Sir, anong solusyon sa kasamahang sip-sip? Ayan po yung tanong ng isa nating mga ka-59. Ayan o mga kaibigan, mga ka-59 dyan, mga kababayan. Ito magandang tanong at ito nangyayari ito kahit saang company or kahit saang trabaho. So ito yung kanyang katanungan. Ayan, basahin natin yan. Bagkus, bago natin sagutin, paki-like and share ng video at mag-comment kayo. At syempre, kung may tanong kayo, magtanong din at sasagutin natin sa mga susunod nating upload video. Dito lang yan sa ating channel, no? Kuya Isko Official, and ang ating isang channel, Gwapong Biyahero TV, at ang ating Facebook, Charles Francisco. Okay, tungkol sa sip-sip daw ang kanyang katanungan ng ating isang ka-59. Okay, actually, ang mga sip-sip sa katrabaho ay hindi yan nawawala kahit saan mayroon yan. Pero simple lang naman kapatid, or hindi lang doon sa nagtanong, no? Para din sa ating mga tagapanood. Simple lang po ang ating gagawin, no? Kung mayroon tayong mga ganyang kasamahan. Actually, ang pagsisipsip, walang magandang maidulot yan. Pero ganito lang kasimple. Tayo kapatid, kung ikaw ay nagtatrabaho, magtrabaho ka lang ng diretsyo. Huwag kang magpaapekto sa mga taong nagsisipsip. Kasi nga, kahit magsipsip pa yung mga kasamahan mo, kung ikaw ay nagtatrabaho ng diretsyo, is ikaw pa rin yung paniniwalaan ng iyong amo or ng iyong boss. Ngayon, kung halimbawa, mayroong mga pagkakataon kasi na talagang sinisiraan ka na na hindi maganda, ayan, kailangan na mo nang magreklamo sa iyong boss. Kumbaga, sinisiraan ka na ng kasamahan mo. Kasi sa experience natin, mga kaibigan, mga ka-59, meron akong isang experience dyan na kung saan mga kasamahan ko rin sa inspektor noong araw. Yung aking isang kasamahan ay talagang napakasipsip sa amo namin, sa boss namin. Kumbaga, ito'y share ng karanasan. Ano? Tuwing nandiyan kami sa opisina noong araw ay talagang pag bumababa yung aming boss ay sasalubungin niya yan at aalokin ng kape, etc. etc. Yung bang tipong pagpalapit ng loob. At pagdating naman sa mga trabaho, ay ang ginagawa niya, kahit na accomplishment ko, kumbaga ako ang gumawa, pagdating sa kwentuhan or pagdating sa report sa opisina, mas ikinikwento niya na nagawa niya yung mga bagay-bagay na natapos na accomplishment kumbaga sa trabaho, pero hindi siya ang gumawa. So may mga ganon. Then umabot sa punto na talagang sisiraan ka na sa bandang huli pag hindi kakayanin ng kanyang pagsisipsip sa iyong amo. So, ganito lang kasimple. Magtrabaho ka lang ng diretso kapatid, mga ka-59. Kung ano yung tama, yun lang ang inyong gagawin. Hayaan nyo kung magsipsip yung inyong kasamahan dahil hindi naman mananaig yung mga mali o walang katotohanan sa tama ang iyong ginagawa. Kaya mananaig ka pa rin. Kanya nga lang, nakadepende rin yan sa iyong mga officer or mga boss dahil may mga officer din na kung saan bugok nga rin na naniniwala sa mga sipsip na mga tauhan. So, bagkus ngayon is hindi na siya uobra kasi nga mayroon tayong mga due process ngayon na tinatawag na kung saan pag mayroong mga Nagsisipsip at nire-report ka na hindi tama is merong tamang investigasyon. Ika nga, pag sinabing may due process is dapat meron siyang investigation at hindi basta-basta dapat pinaniwalaan yung mga sumbong lang ng sumbong, dahil yung mga nagsumbong ng sumbong, yun ay sip-sip talaga, no? Bagkus, simple lang. Ang isang bagay naman, halimbawa, hindi kasi lumalabas na sip-sip or dalawang klase kasi yan. Ang sip-sip ay pupwedeng sinisiraan ka niya or nagkukwento siya sa boss ng kumbaga para lang mapalapit siya, o kahit nasisiraan niya na yung kasama niya para lang mapalapit siya doon sa inyong boss. Ang isang bagay naman, mayroon namang isang kasamahan na nagre-report sa boss or nagre-report sa inyong amuhan or sa inyong amo na kung saan mayroon talagang katotohanan or mayroon kang ginagawang kasalanan, nire-report ka sa inyong boss, yun ay hindi sip-sip. Kumbaga, yun ay ginagawa niya rin ang tama na kung saan nakikita niya sa iyo yung mali, kaya nire-report ka niya sa inyong boss. So, hindi sip-sip yun. Ang sinasabing sip-sip kasi dito, yun bang wala ka namang ginagawang masama, di mo siya ginagawa ng mali, din ngayon nire-report ka sa inyong amo kung ano-ano mga sinasabi para lang siraan ka, yon ang sip-sip sa madaling salita. Kaya mga ka-59, marunong tayong mag-assess situation. Marunong tayong kumbaga titingnan natin yung ating mga ginagawa. Kasi mamaya may mali na nga talaga tayo, tapos ngayon sinusumbong tayo doon sa ating amuhan o sa ating boss, yun ay talagang may paglalagyan tayo. Pero kung ikaw ay wala kang ginagawang masama, mayroong nagre-report sa'yo na hindi maganda, or sinisiraan ka lang, or dahil nagsisip-sip lang yung kasamahan mo, huwag kang matakot yan. Dahil sabi nga nila, mananaig pa rin yung kabutihan sa kasamaan. Basta gawin mo lang kung ano yung tama na iyong ginagawa. Mayroon kasi mga policy sa mga duty. Kung ano yung policy, dapat alam mo para alam mo rin kung ano yung dapat mong gawin. Hindi yung parang magpas ka na or nagkulang kasi yung mga trabaho, kasi nga pag na-report ka at yan ay nagbalid, hindi matatawag na sip-sip yan. Kundi talagang tama yung report ay merong tayong paglalagyan pagka ganun ang situation. So hindi mo matatawag na sip-sip. Kaya sa mga nagsasabing sip-sip, tingnan nyo maigi kasi nga mamaya may mali naman talaga kayo at may kumbaga mayroong yung report sa inyo, mayroong patunay, mayroong patotoo, mayroong nangyari talaga na hindi maganda ang iyong ginagawa at nire-report ka. Yan, hindi sip-sip yan, kundi yan ay talagang valid reason niya na para i-report ka. Okay, sana malinaw sa atin mga ka-59, no, yung ating paliwanag at lahat yan, experience din natin yan. Kaya napakaganda ng tanong. Kaya yung sip-sip na tinatawag or sinasabi is hindi nawawala yan sa isang kumpanya or sa isang samahan or sa isang trabaho. Mayroon talaga yan. Pero nga, depende sa situation. Liwanag ko na kung ano ang situation na yan. Kaya sa mga nagsisip-sip dyan, eh, ayusin naman natin. Huwag tayong manira ng ating kapwa or ating mga kasamahan dahil dapat sila ay ating katulong sa trabaho natin. So ayan. So siyempre mga ka-59, paki-like ng ating video, paki-share ng ating video ito, at huwag kalimutan mag-subscribe dito sa ating channel, Kuya Isko Official. At maraming maraming salamat sa mga nakakapanood sa ating mga upload video nitong mga nakaraan. Mayroon tayong mga nag-viral. Maraming maraming salamat sa inyo at sana ituloy-tuloy niyo suportahan itong ating mga upload video dito dahil si Kuya Isko Official ay ibabalik natin sa inyo yan pag tayo ay kumita na sa ating mga upload video. Huwag kayong mag-alala dahil yan ay ating patutuhanan pag yan ay nangyari na kumita na tayo sa ating Facebook at sa ating YouTube channel. Abangan ninyo dahil ibabalik ko yan sa inyo at mamimigay tayo ng kagamitan ng ating mga ka-59. So yan lang po, no? At sana nasagot natin ng maayos yung iyong katanungan, kapatid, ka-59, kaibigan, babayan. Yan. Sana nasagot natin ng maayos at sa mga nakapanood nito, sana po meron tayong aral kunti na kuha dito at natutunan. Dahil itong mga video natin dito ay may kabuluhan at mayroong matutunan ang ating mga ka-59 na mga nanonood dito. So muli, Kuya Isko Official and Gwapong Biyahero TV, and pakis-like and share and subscribe sa ating mga upload video, paki-share sa inyong Facebook at siyempre maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay mga ka-59, mabuhay mga security guard, mga ka-bodyguard at siyempre sa mga nakakapanood dito, mabuhay sa inyong lahat. Thank you very much po.
Ang kaalaman upang maiwasan ng kapahamakan. Samahan na natin si